Sa iba pang ulat, binatikos ng ilang mambabatas ang paglalagay ng terminal fee sa airfare ticket. Sinusuportahan ng mga mambabatas sa mga O F W na nagsasabing magiging sagabal sa kanilang pagla- ang paglalagay nito sa kanilang airfare. Ayon sa Republic Act ten zero twenty-two, hindi dapat kasama ang mga overseas Filipino workers sa O F W sa mga magbabayad ng terminal fee tuwing aalis ng bansa. Bagamat sinabi ng Manila International Airport Authority na maaari namang i-reimburse ng O F W ang kanilang terminal fee, duda ang mga nambabatikos dito. Simula February one, isasama na sa airline ticket ang terminal fee na nagkakahalaga ng five hundred fifty pesos.
Nasabi na ho ni Congresswoman Paquiz at ni Congressman Señeres kung bakit uh, wala talagang basis yung claims na uh, that uh, the payment of the terminal fee at the airport itself is the cause of the um, uh, congestion at the airport. Uh, nanggagaling talaga ho ito sa uh, immigration counters. Um, and um, nasabi na ho ni Congresswoman Paquiz and ni Congressman Señeres is um, this is um, against the law because um, our O F Ws are exempted from the terminal fee. Um, and it is greatly inconvenient ho talaga that people who are rushing to be able to catch a plane will still have to line up to get a refund.